Hello guys. Nag-iisa na naman ako, guys. Pagod yung mga kasama ko. Grabe, guys. Relax anay. Balik na pod. Grabe. Dito ulit tayo sa dagat, guys. Tabing dagat. I love Sinunuc. Dito na naman tayo. Sakto-sakto, guys. From Harmony to Sinunuc. Kaya ko pa pala, guys, kahit na ano, walang practice. Mahina tayo ngayon, guys. Ha. Grabe, guys. I love Sinunuc, guys, oh. Shout out dyan sa mga kabataan. Nasa I Love Sinunuc, nakaupo. Re-relax sila. Shout out sa inyo, mga sir. Lakad konti. Grabe, guys. Isang bag lang nakuha natin, isang bag na dugo. Parang mahina tayo. Ganda ng ano dito, guys, oh, view. Ganda ng hangin. Pero ngayon walang hangin. Thank you so much, guys.